Meron po silang bagong area dito. Ito.
Yan. Kung tawagin na yung mga...
Sabi ko, dito naman sa side na to, para iba naman ang...
Kung tawagin na A-house.
Eh,
So mamaya kayo, dito na ami, dito na kayo matutulog mamaya.
sabi ko, piyahatid ko na lang sila mamaya.
Ah, ah, yan.
Thank you po, Tita. Thank you po.
What? Dito pala si Ate P M mamaya matutulog. <laughs> Ah, sige, mami.
Maganda rin naman mag-picture-picture dito, kuya. Oh, may mga ano.
Oo, maganda dito.
Kunyari, ikaw ay naka, ano. Di mayroon din doon sa pool.
At least eh. Mm-mm.
Pwede din.
Maganda.
Papatulong na lang po tayo.
Maganda, sis.
Oo, oh, maganda po.
Oh, happy eighteenth birthday.
Kuya, dito po ilalagay yung mga souvenir.
Ah, okay. Mamaya na rin, no?
Yung mga giveaways na.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Ayan mga kabeshi, at sinamahal nga po ay magpapabayan dahil may pa-surprise si Tita Ini kay Mahal. Ano kaya yun na na yan eh.
Alin?
<laughs> Pa-surprise ni Tita Ini.
Parang nung malaman ni Ini na si Mahal isang dress lang, ay sagot niya na daw ang isang dress.
What?
Para may pamalit si Mahal.
<laughs> Wow!
Para magiging, para magiging dalawa yung looks niya.
Wow! Thank you so much po, Tita Ini.
So ha, ay di bagat unay tatawagin siya sa venue, naka, naka, naka-dress, o naka-gown.
Oo, oo. Kain na po, nanay. Oo.
After noon, sa kalagitnaan ng kainan, aalis si Mahal. So kayong dalawa kasama ka. Pupunta ka na Leia at doon kayo magbibihis, retouch.
Ah, oo.
Pang-sinantol ito ah.
Ay, oo.
So, si Daddy po, inaayos lang ito at ilalagay niya dito yung
Electric fan.
electric fan.
Pang-sinantol, pang-adobo, panlaga.
Wow! At si tatay ay ayun po at gahol na gahol.
Pakita mo doon, mami.
Meron si tatay na meron din po si tatay na pang-adobo, pang sinantol at
Love na love na mami ang ate Mahal.
Panlaga.
panlaga. Love na love ni tatay si Ate Mahal. Ay po ay naandito.
Kaya para ilapit sila hindi yan.
Ay, maiksi ito ah.
Ito na yan. Kaya ito na lang hiramin kay tatay.
Di si ibababa ko, eh, bakit naman pag nandito sa baba?
Oo.
Kanina sinukat ko dito, pangit. Itaas na lang.
Dapat ay sa taas.
At may ganito naman dito lagi si tatay ah.
Ah, ah.
Pakainin na yung kakain.
Ay, opo tatay, pwede na pong kumain.
Oh, si nanay, pakainin na.
At nagluto po ako ng sinigang.
Ay yung mga tul- tulog pa, sinakuan yung bagong dating.
Nung akit ko po tatay ay tulog pa.
Oo, pwede pa natin ito. Ito. Oo, ay maaga din pag
At para nga po may electric fan. Hindi kaya malaglag yan, hindi naman han eh.
Hinanap ko yung ano.
Pinakamatigas na parte niya.
Yep, yung parang yung dos por dos.
Ayon, dos por dos.
Oo, doon siya nakapako, hindi sa tabla.
At ito po ay kahoy. Kahoy lang iyan.
Ayan o. Tabla. Ito, ito, nandito yung dos por dos.
Ah, expert na si Daddy.
One, saka dos.
Kain na na.
Salamat.
Thank you, Daddy.
Iba yan.
Sa Mister Handyman. Part po ito ng kanyang pagiging handyman.
<laughs> Part two.
Part two, <laughs> Mister Handyman.
Ayan po, at si tatay ay magluluto daw ng sinantol. Tatay will take charge. Siya na raw. Wah. Ilan lulutuin mo, tatay? Ah, hindi mo nakikiluhin. Tatansyahin na lamang. Oh, bango, mami. Yan ay binurong santol. Mga uh, gawa ng si Mahal nga po ay maraming bisita. Yung sa side niya, family.
Oo.
Yan, na taga Pasig ay mga tulog pa.
Oo.
Oh, tama na yun. Marami na.
Oo, oh, baka ma baka maparami tatay. Yan, okay na yan. Ay, mga ilang gata kaya yan, tatay?
Ay, anim pinapabili ko eh.
Ho! Anim na gata. Baka na may mapahanglay.
Tama lang yun. Tama na.
Tama na ito, nanay, hindi naman kakaunti. Baka isang ulam, isang ulaman laang.
Titingnan ko nga eh.
Titimbangin daw pala. Po si tatay at madami ring salay na piniprepare. At gusto niya siya daw talaga magluluto. Matitikman ni mami ang luto ni tatay. Siya talaga ang original.
Wow. Ini.
Bago ang Tita Ini, ang Tito Eric, Tito Becca, ako.
Tito Becca. Ikaw din.
<laughs> Ay si tatay talaga ang chef sa amin.
Napasa rin ako doon.
Oh, siya talaga mahilig magluto dati. Ay na ang mga malalaki na ay. Pero ngayon, si tatay, dahil sa ngayon ang celebration ng birthday ni Mahal, ay gusto niya siya mismo magluluto ng sinantol.
Matitikman ni Bobby ang luto ng lolo.
Yes, si Andres po ay nakakain na. You want to eat more? Eat more.
Ito nga pala ang mga tagong chef ng pamilya. <laughs> Hindi masyadong pinapakita.
At sila sinasakot siya. Ito yung ilalahok ni tatay sa kanyang sinantol. Ito napakadami.
Wow. Dami eh.
Sampuno. Oo.
Naipon pa yan.
May hipon pa daw.
What?
Oo.
Isang kilo daw yata ang pinapabili. Ito.
Ito bagay papalangisin, tatay, o ganito lang?
Oo, oh, wala lang ito.
Wala lang eh sila.
Pinahinaan ko ng kaunti at uh, nasusunog.
Mm.
Yan, may may na kaunti.
Bago nagkaroon na si Ate Nels, si si eh, Tito Eric, si Becca, si TaraShoot.
Si tatay talaga.
<laughs>
<laughs> Nagulat ka? Nanay, tol na daw. Wow, thank you Lord. At lumabas na ang araw. Kanina po ay napakalakas ng ulan. Pero ngayon ay may araw na. At si Eric naman ay busy dito sa labas. Siya po ay nag-iihaw ng pata. Pata naman ito ng pork. Yan. At ito ay kanyang isisigang. So bago isigang ay kanya munang iniihaw para masarap.
Tama baga, pasigang ito, han eh. Oh.
Magkano? Yung plastic roll yun, yung pang, pang limang kilo.
Yan, may nakasaklang pa po doon na si Eric.
Yung pang limang kilo lang.
Yan. Busy-busy naman ang lahat. Sa birthday ni Mahal. Yun naman po ay catering, guys. Yung kinuha ni Tito Becca. At si Tito Becca po ang punong abala. Ay may catering. So ito pong mga niluluto ay ito po ay pandagdag lamang para may sabaw, para may ulam din yung mga bisita. Yan. Na nandito. Thank you Lord at uminit na talaga. Ayan, at aahonin na ni Eric yung remaining.
Oo, ito.
Grabe, no?
Pampadagdag aroma to at uh, para ano, mabilis siyang lumambot.
Ayan po. Sarap na yan, may sabaw. Saka sasabawan. Wow. Ang sakto yan. Kami mauna na doon ng mga Ate Janet at kami magpo-photoshoot kay Mahal.
Ayo. Ay,
Yun naman po yung mamaya pa. five P M pa ang call time. Yan yung salay. Tinadtad ni tatay ng maliliit. Pinili lang ni tatay yung laman, no? Yung laman lang talaga. Bukod di yan, eh, meron pa nito, ah.
Wow.
Mm-mm. Ako'y bibili ng bigas kay nanay. Kami na may nabili din lang doon. Siguro ko ano lang magkasya dito, ah, nanay.
Ayaw.
Sabi ni Janet, eh, kahit daw mga sampu, eh.
Kaya walang sampu. Ang ayaw, wala pang lima.
Wala pang lima.
Oo.
Ay, wala kayong kulay dilaw.
Hindi lang.
Ay, kung ano lang magkasya. Nabaldi. May deliver daw. Si Eric, at tinatadtad na yung inihaw sa labas. Hindi naman pala tadtadan eh.
Malinis pa ito. Uh, malinis kaya ito, lalagyan ko nito karne ah.
Parang pinipisang-pisang lato naman kalalaki ah. Ah, hugasan mo na po. Wala pang ano eh. Para pagkuha nga naman pagsandok ay saktuhan, hindi malalaki.
Mm.
Wow, isang kaldero.
Meron na.
At si tatay ay magluluto na. Nakaprepare na lahat ng kanyang mga ingredients. At magluluto na siya ng...
Wala pa naman yun.
Ha? Anong wala pa?
Aba yung gata.
Ah, yung gata na lang pala ang iniintay. At magluluto na ng sinantol.
Yan, at bago ang lahat, si Eric ay nagluluto muna ng pananghalian.
Adobo.
Adobo, manok at uh, ah, pork.
Hindi, ano na yan? Pork adobo.
Pakitingin ko yung manok.
Aray mo na lasang kutsa.
Yeah, sasangkot siya muna. Tapos ito po yung pananghalian lamang dito. Yan. Wow, yan yung pinaluto ni tatay.
Ah.
Ay lalagyan, sabi ni tatay, lagyan daw ng hiwa. O nga naman, para pagkuha mamayahan eh.
Mm.
Hiwa-hiwa na.
Ano ba na?
Ay si Bunso na po ang naghihiwa. Tikman mo na rin. Ikaw yata <laughs> hindi pa nakakatikim, ay.
Sa pinggan.
<laughs> Ay, oo nga pala.
Nakatikim na ako nito kagabi.
Nabawasan na yung isa. Oh, lahat ay nagagahol naman kay Mahal, aba. Ito na pala yung sinigang ni Eric. Yan, unti-unti nang pinapakuluan. Wow! Dami. Oh, nandyan na si E K. Paulanan.
Ano yan, kuya?
Bumili ng isang kilong hipon.
Isang kilong hipon at ito yung mahigit pa lang.
Ito yung ila ilalahok sa sinantol ni Tata. Yan eh, sa kagata.
Ito yung mahigit isang kilo sa kagata.
Yan. Si E K po ay sinamahan si Mahal sa Infanta Bayan. At si Ate Nels ay may pa-surprise na isa pang uh, gown for second look. At dapat po isa lang ang gown ni Mahal ay ginawa ni Ate Nels ay isa pa para dalawa daw nga naman. Ayan. Nagagahol naman ang mga tito, tita ni Mahal.
Si Mahal ay naiwan sa Infanta at inaantay pang tinatahay yung gown ay sasabay kay Ate Nels.
Ah, si, ini, si sila na maghahatid.
Oo, kasama, kasabay na yung gown na yun.
Ayo. Ay mamaya sa photoshoot, ay kasama ka dun ha.
Oh, hindi makakapagpahinga.
<laughs> Ay pahinga ka na ngayon. <laughs> Lalagyan ni Eric ng taki yung ating,
Para mano siya, malapot.
oo, masarap. Pag minsan niya yan ang pinipili ko eh.
Ito ano.
Sarap din ng taki. At nandito na si Hysen, saka si Talalay.
Mahal.
Yan.
Ate Isay.
Oh, nakadress na si Tala ay.
Oo ba, nakaready na. Iyan ay hanggang mamaya na. Sakala ko eh.
Ibig sabihin may second look pala.
<laughs> May second look na.
Bibili, dito lang ikaw, bibidyo ni Ninong dito.
Ano, malambot na.
Lalo naman, lalo naman pahinga si Mahal at mm, kadadating ay
Oo, kagad ay diretso sa bayan at nagsusukat ng gown.
dumating sila ay maga na.
Ay mamaya pagdating dito ay maliligo lang ngayon at may make-upan na.
Eric, pagkakuha na sasakla ko na ng sinantol. At gawan. Ha? Kaya may...
Ayan, kain na na.
Kain na na.
<laughs> Nagising na ang mga
Ito, long time no.
Laga-laga.
<laughs> puyat.
Ang galing nga rin
<laughs> Kain na muna kayo ha. At ano, mamaya ami, ang, ang ano ko'y dapat ay four P M ay pupunta dun sa venue. At parang may photo, family picture kayo dun lahat ha.
Hmm. Hindi sa, hindi sa venue, sa resort pala.
Bihis na ha. Sa resort muna, sa preparation sa tabing dagat ha. Ihatid kayo ni Eric.
Ah.
Yan. Bago tayo mag-venue ay may, may photoshoot muna sa tabing dagat.
Na malapit sa tabi.
Meron na pala doon.
Mm.
Yan, nakain na rin si Bunso.
Kain po.
Yan.
Akala ko sa Pamplona.
<laughs> Oo.
Pamplona naman yun. Oo.
Sakop.
Yun ay hindi ko ng katablingan Pamplona.
Ah, boundary.
Malapit lang yung kanamihanis doon ay.
Ito, magugas na.
Ah, yan po.
Oo.
Sila po ay kanina dumating madaling araw.
Tulala. Nasa yung tulay. Kanami, kanako na.
Ay kakain muna sila, pahinga. Tapos mamaya, dapat pagdating doon ng four P M may mga bihis na ha, bihis na kayo dito.
O, diretso nyo na pagkatapos.
At after no, oh, after noon, diretso na sa venue. Ganun, ano, dire-diretso na tayo.
May pangmalakasan mo yun ah.
Ay, pero doon, doon maganda paliligo.
Ah.
Di ba ka?
Ay pwede, kayo pati doon ang nakabook. Libre na ni Ma'am Leia.
May swimming pool doon.
Ay, sa akin na nagpabook.
Ah, sa inyo.
Hmm, tayo na.
Yan.
Iba Margarita si Iba may Margarita si Mahal, naka naka ano, <laughs> naka naka resort.
Ma- kaya mamayang gabi, doon din kayo matutulog. Uh, kain na.
Ay lang, si Mahal. Si Ate P M.
Nasa bayan pa.
Na siya.
Nasa bayan pa.
Si Ate P M.
Si Ate P M. Yan. Si Ate P M ay hindi nakapagdibu. Baka naman mamaya ikaw ay hihinga ng speech sa ikay mapaiyak.
Aboy, tatlo.
Ha, Ate P M.
Hindi nga nakapag, di ba, tatlong, kuha naman, tatlong, ano ba kayo tawag doon ah? May sabi, may nahaha yata ako saan saan.
Pinag... Pinag... Ah, siya nga, Ate P M.
Lalo pa.
Ano kinukwento ng tatay?
Wala ba ka?
Mamaya ikay may speech ay baka ikay mapaiyak.
Nakita na ako
Ay, sila ano yun.
Bobby, kain na Bobby.
Kain na na.
Ate P
Bobby.
Sa Ate P M.
Naka, nakapaligo na yung dalawang bata.
At nandito na rin po si Bobby at si Aini.
Kumain ka lang, Ate P M.
Paligo na.
O, puyat na puyat kami.
Kumakain na rin po si Kagwapo.
Wala na yatang kanin, Daddy.
Kain po tayo.
Ay, iniin pa nga yung isa. Oo.
Ini na lang.
Ay, oh.
Iniin. Malapit na yun, iniin.
Ah, ah. Si Ate P M ay wala ng rice.
Nakakuha na rin po tayo.
Pitpita ng paminta, Eric.
Yeah, may rice pa naman.
Wala.
Where's Talalay?
Pita.
Wala, ayun na lang.
Ah, ito ka Tita Linda.
Aba, di nakakagata yun.
At si tatay ay nagluluto na ng, oh, paminta.
Dating ay.
Sinantol. Yan.
Ito naman pala yung buto.
Ayun yung isda, kakahuli lang yan ka, ano, naglilinis sila.
Ha? Nagluluto na si tatay ng sinantol.
Medyo matagal lang.
Ay, mamaya na nila yan matitikman.
Di ba pala hindi ang inyong kasabay?
At nakain na sila. Mamaya na yan tatay panghapunan. Aba, ay, doon pala na tayo kakain ng hapunan, han eh.
Ito pala man, gabi.
Dami yung gata. Masarap talaga pag pinatuloy, madaming gata.
At ito lahat yung ito lahat yung gata.
Liputok, oh, naglalangis-langis.
Oo. Ito naman ay sa ano, sinigang.
Oo. Nandiyan na yung, ito yung pagka malambot na yung karne, yan.
Ayo.
Pagsasama-samahin.
<laughs> Gusto mo mag-take out na yan.
Namiss si P M.
Nung makita ni Ate P M ay siya daw ay ibalot agad mamaya pagkaluto ha. Kailan ba yung balik sa Manila?
Ito ang namiss din niya dito. Mamaya malalagay yan, mamaya lalagay.
O kaya nga, ibalot mo agad. Tatay, baka makalimutan. Ilalagay yan diyan lahat para makapagbalot ka sa Manila. Yan ay isang tatay mismo nagluto. Iya. <laughs> Yan, nailagay na ni tatay yung mga taba ng pork. At maya-maya pa daw yung hipon. Bango.
Hindi kaya maputol ko yung mga
Ilalagay na raw ni tatay yung mga hipon. Yan.
Malalaki.
Wow. Dami pati. Hindi tinipid. Kaya si Ate P M I, ipagbukod ka agad. Siya daw ay magdadala. Yan, wala pa rin tulog. Hindi pa makapaligo. Okay, dami naman. Kalahati hipon. Kalahati hipon, kalahati sinantol. Yan. At ito daw ay mamaya uli ah, sabi ni Eric. Pero kompleto na po iyan. Luto na ay mamaya uli. Papainitin kapag ka ihahain na bago dalhin doon sa venue. Ah. Dito na po si Mahal. Yan si Milot. Kain muna kayo, hala. Oh, dikit mo lang ng, kahit, Bal, kahit ano lang, pasampahin mo lang ng kaunti dito ah. Baba mo, Bal. Bal, baba mo.
Oh, sabi may abanti.
Yan, para kita mo. Idikit mo lang ng kaunti dito ah. Baka mahulog ka doon ah, ha.
Sabi may abanti lang doon at baka mamaya may mabilis na
Oh. Naka three sixty naman iyan.
Hindi baka mamaya may mabilis na magliko ay mapabunggo diyo.
Hindi, walang mabilis na naliko. Lahat ng naliko ay natigil. Oh, luwag na luwag. Kasyang kasya. Oh, kain na muna. Nandi.
Oh, igayak mo na yung isang ganito.
Oh, andito na po si na Ate Nels kasama si Camelot. At sila kumuha ng isang dress ni Mahal. What? Ine, abay baka tikman mo naman yung niluluto ng tatay. Isang tatay mismo ang nagluluto ng sinantol.
Tatay mismo.
Nangihina si aking tatay, ha?
What?
Tatay mismo.
Nangihina. Uuwi ko ng Malabon.
Kain na muna. Aba, mag-ano ka na pagkaluto kayo ng Ate P M.
Oo.
Ng sinantol ng tatay.
Dapat pala kayo bumili kanina sa palengke ng mga tab-tab na
Ah, yung nga honey, yung pang, pang take out honey.
pang take out.
Camelot na yan lang. Oo, tinitipid mo para mamaya. <laughs> Para mamaya pala. Yan po, kain na na. Ang second batch. Nagkain na na naman sina ano, sina Ami. Nagkain na na yung mga iyan.
Sinami po, tapos na po.
Oo.
So, bali hinatid na po nila si Mahal.
Si Ate Nels pala hindi makatulog.
Dala na rin po
Hindi daw makatulog sa atin no, sa tisa ang damit.
Ay, si Ami.
Eh.
Oo.
Ayan po tayo kumakain na.
Oo.
Kain sila.
Ay, ini, kung pwede daw silang pumunta ng palaisdaan.
Oo, kailan? Bukas?
Oo.
Oo, pwede naman. Dito po yung mga kamag-anak ni Mahal.
Pwede daw. Yan.
Ano?
Sana hindi maulan bukas. Pero kahit maulan ay makapagpalaisdaan.
Oh, bukas daw kayo, Ami. Oo.
Okay, halo yung mga ila, hindi ko makahalo.
Magahol na po kami.
Pahapon, pahapon iyon.
<laughs> Para bagang mga...
Ini, pahapon. At para ma-enjoy nila yung resort. Ma-enjoy muna yung swimming pool at yung dagat sa umaga.
Ang ilalim ay
Sila daw ay magagala sa munisipyo.
masarap ang ilaang.
Masarap na masarap at ilang ano na.
Ilan ang halo. <laughs>
Ilan na yung nag-touch dito sa ano na to.
Oo, lahat ng dumadi ay nakikihalo. Ikaw pala yung magdad...
Pinapahalo ko, mahirap mahalo eh.
Mahawakan mo yun ha, Ike.
Ito yung ba sa
Ito, ito yung basahan ito.
Ito.
Yan. Ikaw pala yung magbaon din na yan.
Ba, oo.
Tama.
Kaya nga ako nag-volunteer na dito maghaloy.
Hahaloy. <laughs> Punong-puno naman ang hipon. Nandito na si Ma'am Leia.
Hello po.
Yan.
Wow, tayo mga...
Nakain lang at let's go na.
Opo, samahan ko po kayo.
After the party.
Ayan po, at ako magsasakay na ng mga dala. Yan yung aking camera. Tapos ito yung idadaan sa venue. Ah. Ito yung mga giveaway. Yan. Aba, nasan yung kandila? Kaya? At ito naman ay dadalhin doon sa photoshoot. Isasakay ko na sa likod. Nandito kami ngayon sa munisipyo. At dadaanan na namin yung ano ni Mahal, yung projector. So si Miss Leia po mayroong projector dito. Ay hindi kasya dun sa kanyang sasakyan. Kaya dumaan muna kami dito para kunin yung projector. Yan. Yan, nandito kami ngayon sa venue, sa Clifford's. At ibababa na natin yung mga ibang dala. Yung mga giveaway, yung projector. Diretso na sa loob. Sabi ko, huwag nang bumaba si Mahal at nang hindi niya masilip. <laughs> Para kahit pa paano yung sur- surprise. After po nito ay kami... Yan, nandito na lahat ng gamit ah. After po nito ay kami diretso na sa photoshoot. Yan po, nagbabaan maliban kay Mahal. <laughs> Para hindi makita. At maganda.
Papatulong, papatulong na lang po tayo.
Maganda sis.
Oo, maganda po.
Oh, happy eighteenth birthday.
Kuya, dito po ilalagay yung mga souvenir.
Ah, okay. Mamaya na rin, no?
Yung mga giveaways natin, tapos cake.
Okay.
Saka yung, yung grazing table natin, ready na.
Yung projector mamaya na rin, nandyan lang.
Ganda.
Pero pwede po natin ng
Yan.
Ganda po.
patulong siguro sa kanilang paglalagay ng dito na po ah.
Oo. Aba, meron pa dito, ana.
Grazing.
Grazing, yan.
Saka yung mga gifts kaya saan?
Tapos ba yung eh, mga upuan pa?
Yung mga gifts na dadating at maglalagay ng regalo.
Yan, mga upuan po, bamba ito, ah. Yan, mabilis lang po kami at magme-makeup na. Yan. At mayroon pa ditong, ano tawag sa ganito?
Sample na.
Yes, yan, ganyan.
Yeah. <laughs> Yan,
Ganda.
Tapos dito ang catering mamaya.
dito po yan sa Clifford.
Okay, let's go na.
Ayan po. Pwede po kaya mamaya makitulong po ng paglalagay ng
Na tayo hindi magahol.
Baliktad yung t-shirt.
projector screen.
Ah, baliktad.
Salamat. Mamaya na lang ulit. Thank you.
Si Mahal po ay hindi namin pinababa at nang hindi makita.
Uh,
Let's go. Napunta na kami ngayon sa pagme-makeup at photoshoot.
yes.
Yan, nandito na kami.
Yes, Mahal.
<laughs>
Ito ay isa sa mga gift ko kay Mahal.
What?
Para hindi na siya mag-worry.
Oo. Dito rin tayo nag-photoshoot nung kay Mader na, we na wedding nila.
Yes. No, opo. Ay, meron po silang bagong area dito ito.
Yan. Kung tawagin na yung mga kung tawagin na A-house.
Sabi ko, dito naman sa side na to, para iba naman ang A-house. Para iba naman ang itsura sa picture.
Ah. Nung nakaraan doon tayo sa tabing uh, i, uh, dagat, ngayon naman ay dito.
Opo. Opo.
Pero pwede rin pumunta doon, oo.
Pwede din. Pwede din pumunta doon.
Ah, pwede rin po.
Mm, kasamahin to noon, kasamahan.
Oo. Kasama. Bawa, pwede rin kayong maligo doon.
Ah, ah.
Pwede mag-swimming.
Pwede rin
Ito'y parang tulugan lang. Pero nandun ang swimming pool. So mamaya kayo, dito na ami, dito na kayo matutulog mamaya.
Sabi ko, piyahatid ko na lang sila mamaya.
Ah, ah, yan.
Thank you po, tita. Thank you po.
What? Dito pala si Ate P M mamaya matutulog. <laughs> Ah, sige, mami.
Maganda rin naman mag-picture-picture dito, kuya. Oh. May mga ano.
Oo, maganda dito.
Kunyari ikaw ay naka, ano. Di mayroon din doon sa pool.
At least eh. Mm-mm.
Pwede din. Sana ay ganito ang panahon mamaya, hindi umulan.
Yan. At tayo mag ano, pa-photoshoot dito. Oh, sana eh, ganito na ang ano. Mami, may ibababa pa ako yung mga makeup mo. Nasaan?
Andun sa likuran ng
Ay, yung kulay green. Okay, set up ka na dyan. Yan, thank you, Sis Leia. Ang ganda.
Ganda po. Ito daw ay bagong